Hapon.
So yun mga kauban, dito tayo ngayon sa dating tabing ilog. Ayan po si Toto, ayan oh. At tinitingnan ko lang po rito yung ginagawang karsada rito, bali bypass road po ito mga kauban. Yon, nandito na po siya sa lugar ng tabing ilog. Yon, bali itong mga bahay na to, matatanggal po rito siguro itong mga nakabitin sa may ilog. Tapos itong lugar na to mga kauban, lalagyan po ito ng dike. Yon, diretso po doon sa may Panginay, papuntang Slaughterhouse Balagtas. Bali magiging bypass po to, bali kasi may ginagawang international airport doon sa Bulacan Bulacan. Isa na rin to sa way para maging karsada, bypass road mga kauban. Lapit tayo dito. So yun, bali hanggang dito na po yung tinatambakan nila. Yun po mga kauban, dating palaisdaan po yun, Riverside. At palaisdaan po, dating po palaisdaan niya ni Dolphy. So ngayon nakikita ko po yung mga kangkong dito, bali namumulaklak po. Sabi po nakakausap ko, bali tubig alat daw po ngayon kaya yung mga kangkong bali parang namamatay. Yun, mga nagkakaedad kaya mulaklak mga kauban. Ayan, makikita nyo rito sa may paligid na to. Ayan. Yung mga bahay na to, mga gilid, iba nga po rito, wala na yata nakatira. Ayan, ginawa na po ano. Gagawin po itong karsada. Yun. So yun mga kauban, punta tayo rito sa may bako, as in bulldozer. Ito po yung nagtutulak sa mga tinatambak dito sa tabi ng ilog mga kauban. Kung makikita niyo po yung putol na dike, yan po, karsada po yan. Bali, yan po yung duruktong didiretso doon sa may papuntang Balagtas Slaughterhouse mga kauban. Doon po sa may kabila tabing ilog, sa may Ibayo kung tawagin, makikita nyo rin po na may dike na rin po doon sa kabila. Patuloy po yung paggawa nila mga kauban. Dito makikita nyo yung mga bahay sa tabing ilog. Ayan po yung kadiretsuhan po niya. Mahaba-haba din to mga kauban. Bali, baka po mai-relocate sila ng gobyerno. Hindi ko lang alam kung saan sila ilalagay. Kung anong plano ng gobyerno rito sa mga taong nakatira dito mga kauban. Yon. <clears throat> Nakikita ko lang po sa inyo yung natatambakan ng ayun, makikita ro sa dulo, sa may kabila ibayo, may gumagawa po, may nagtatrabaho. Sa gumagawa po ng dike, yun, mahaba na rin po yung nagagawa. May kabila po niyan, Barangay San Juan, Balagtas. Kaya ito po, Barangay Wawa. Mga kauban, bali dito kami dumaan sa may babaw ng nipa, sa may sasahan. Ayan po, pag nagkamali ka rito, tusok.
Yun mga kauban, babay na po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na po sa channel ko, Ariel Kauban TV. Maraming salamat po sa mga subscribers, mga sumusubaybay ng aking channel. God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pagsuporta. Thank you po.